Ito ang Puwersa de Guintigui-an na matatagpuan sa San Agustin, Romblon. At dito kami mag-overnight para ma-experience namin ang lugar na to. Bago namin narating ay kailangan muna naming sumakay ng barko. Kaya kumuha na kagad kami ng ticket. At sa terminal na to ay wala ka talagang ligtas dahil dadaan muna sa scanning machine ang mga dala mong gamit. Mabilis lang namin narating patungong pier ng San Agustin.
Dito na kami sa port ng Steel. Kinakabahan ako. Dito na kami.
Bumaba na kami ng barko.
Oh my God. Dito kami ngayon sa kanilang oh, parang waiting shed. Nakatambay muna kami.
Bibili muna kami ng mga pagkain dito para mamayang gabi.
Kaya mabubuhay mo motor kaya
Maghahanap kami ng mabibilhan namin.
Kain.
Sa likod ko, yung mga parking lot. Kita na kaming bilihan ng pagkain namin mamaya.
Kumain na rin kami dito at sobrang sarap ng pagkain. Pabili na rin ako ng pagkain para mamayang gabi.
Yan, katatapos lang namin dalawang kumain. Sinusundan namin yung mapa para hindi kami masyado maligaw.
Nagsisimula na kaming maglakad dito.
Hindi pa namin ito alam.
Actually, yung Google Map lang talaga nagsisilbing guide namin dito. At hindi na rin kami kumuha ng tour guide para ma-explore na rin namin ang lugar.
No need ng tour guide. Kasi kaya naman namin.
Patuloy lang kami sa pag-explore nang bigla si ating parang gusto pa atang sumama ni ate sa video. Kala ko susuko na pero ini-enjoy ko pa.
Palagay ko nandito na kami dahil dito naka-spot ang lokasyon. Salamat Google Map dahil tinulungan mo kami.
Mismong lugar na pag-overnightan namin. Umakyat na kami sa hagdan.
Di ko to in-expect na ganito pala kahaba ang aakyatan namin.
Let's go.
Napagod na yung kasama ko kaya nagpahinga muna kami.
Tol, kaya pa?
Hindi na.
No choice kami dahil ito lang talaga ang daan. Pinagpatuloy namin ang pag-aakyat hanggang sa nakarating kami at lahat ng pagod namin ay biglang nawala nang makita
Tol. Oh, G?
Gina G.
namin ang mga naggagandahang view mula
G?
Gina G, para sa misyon.
sa baba.
So, yun. Nandito na kami, alright? You know?
Sobrang ganda dito sa taas.
Yan sa likod ko, but yun, ito mamayang gabi. Dito na magsisimula ang oras. And three, two, one. So, ngayon, nag-aantay kami ng palubog ng araw. Ang oras ay
five P M na ng hapon. Mula dito sa taas ay tanaw na tanaw mo ang bayan ng San Agustin.
J.
Nagpapalipas kami ng oras maghapon kasama ang mga taong bumibisita rito. At nagkwentuhan na rin kami. May mga bagong dumating at umalis rin sila pagkatapos.
Okay, bumaba muna kami ng Cotta kasi
Bigla kaming bumaba ng Cotta dahil nalobat ang aming kamera.
uh, pinag-charge na kami at di kami pinagbayad.
Sobrang bait nila at ayaw nilang tumanggap ng pera. Inabutan na kami ng gabi at malakas na ulan. At balak pa nila kaming patuloyin ngunit hindi na kami pumasok. At sinubukan ko ulit iabot ngunit ayaw talaga nilang tanggapin. Pagkabalik namin ay sinimulan na naming ilatag ang aming pagkain. Sa mga oras na to ay inisip muna namin ang makakain ng maayos. Dahil mamaya hindi namin alam ang susubok na hamon sa amin.
Ginawa yung panangga yung payong.
Maya-maya pa'y biglang umulan ng malakas.
Para di, para di kami mabasa.
Nagsisimula pa lang to at alam ko hindi pa ito.
Time check natin ay seven, seven thirty-seven yung oras.
Sobrang tagal pa ng oras at alam ko wala nang atrasan to.
So mag-aantay pa kami na So yun, mag-aantay pa kami ng ilang oras bago mag-umaga.
Dito inisip namin kung paano kami makakaupo dahil basang-basa na talaga ang sahig.
Ito lang yung space na hindi pa nababasa. Ito na lang yung space namin na hindi pa nababasa.
Sobrang lakas ng ulan at binabasa na talaga ang sahig. Sa mga oras na ito ay antok na ang nararamdaman namin.
Inaantok na ako. Ikaw, tol, inaantok ka na?
Siyempre, na oras na naman.
Oras natin nga ay nine. Ano? nine ten.
Masyadong maaga pa at pinoproblema namin kung paano kami makakapagpahinga.
At ito na lang yung natitirang
At the moment, nag-iisip kami kung itutuloy pa ba. Basang-basa na talaga at tumayo na kami bigla.
yung challenge. <laughs> Ito yung challenge sa atin, tol.
Tatayo na lang tayo dito kasi wala na tayong matutulugan kasi basa na dito.
Basang-basa na talaga at kulang kami sa gamit.
<laughs> Ito yung challenge.
Kahit alam namin na wala na kaming matutulugan ay nagawa pa namin tumawa. Inakyat namin ang taas nito upang tignan. Dahan-dahan ang pag-akyat namin dahil baka kami ay madulas.
Basa.
At wala naman kaming nararamdaman simula nung umpisa.
So ayun guys, kahit umuulan,
Ayaw talaga tumila yung ulan. Kanina pa, simula nung nagdilim.
Halos lahat ng parte sa loob ay basang-basa na talaga. At habang naka-off yung kamera namin, may kung ano kaming narinig.
May naririnig kami kanina. Yung iwan ko kung saan galing yon, yung boses.
Hindi namin alam kung saan nanggagaling.
Hindi namin na-record kasi naka-off cam kami kanina. May narinig kami boses doon.
Inisip ko na lang na baka ang boses na yon ay nanggaling mula sa baba.
Tol, no? Anong masasabi mo, tol? Parang masamang espiritu yata. Ito talaga yung nagsabi kanina.
At hindi pa kami makalabas kasi sobrang lakas ng ulan.
Naka-off cam.
Sa pagtila ng ulan ay inexplore na namin ang lugar.
Punta kami dun sa isa, sa
Pinuntahan namin ang kabilang parte ng lugar.
medyo masukal na yung loob. Puro, puro na damo.
Pagpasok ko ay tumambad sa amin ang mga damo na hanggang tuhod na. Sunod naman ay pinuntahan namin ang harap nito.
Nagpaa na lang dito si Errol dahil basa na yung sapatos niya at hindi pa siya nakadala ng tsinelas.
Nakabaan na lang siya kasi yung sapatos niya basa na.
Ito na ang pinakamismong harap at kahit maulan-ulan ay nag-explore pa rin kami. Sa harap nito ay merong kanyon at kanina ko pa din napapansin na sobrang dami pala ng mga palaka dito. Nang makabalik kami ay mas lalo naming naramdaman ang antok.
So yun, nakabalik na kami. Nakabalik na kami. Katapos na namin mag-explore sa baba. Problema namin kanina pa, yung
Ito yung problema namin dahil yan na lang talaga ang natitira na hindi nababasa.
kung paano kami makakahiga dito.
Wala kaming choice at gumawa kami ng paraan kung paano kaming dalawa magkakasya sa maliit na espasyo.
Upo na lang para no. Upo na lang tayo.
Alas dose na ng madaling araw at sobrang lakas pa rin ng ulan sa labas.
Alas dose na ng madaling araw.
Nagdesisyon na kaming tapusin dahil hindi na namin kaya ang sitwasyon namin dito at para na rin sa kaligtasan namin.
Yung ulan di pa rin tumitila. So see you sa next episode ng susunod namin na i-upload. At salamat sa mga nanonood dyan. And God bless.